Naway sumaiyo ang kapayapaan ni Kristo at ang pagpapala ng Panginoon sa gabing ito. Dumating na ang sandali upang huminto, ipikit ang mga mata sa mundo at buksan ang puso sa langit. Ito ay hindi lamang isa pang gabi, ito ay isang banal na pagkakataon upang iangat ang iyong mga panalangin sa trono ng biyaya at magpahinga sa walang hanggang pangako ng ating Diyos. Tumawag ka sa akin at ako'y tutugon sa iyo. Anong mga salita ang maaaring magdulot ng higit na kaaliwan sa gitna ng pagod, ng kaguluhan, ng araw, ng kawalang katiyakan na dala ng buhay? Ngayon, ang Diyos ay nag-aalok sa iyo ng isang matalik na paanyaya. Ito ay personal at lubos na mapagmahal. Tumawag ka, dinirinig ka niya kahit sa katahimikan ng gabi. Sa Jeremias thirty-three three, hindi lamang sagot ang ipinangangako ng Panginoon, kundi pati na rin ang paghahayag. Ituturo ko sa iyo ang mga dakila at lihim na bagay na hindi mo nalalaman. Ngayong gabi, sa pagtatapos ng iyong araw, inaanyayahan kitang magpahinga sa pangakong ito. Ang panalanging ito ay isang direktang koneksyon sa tinig na nag-aaliw, gumagabay at tumutugon. Kung naramdaman mong tumatangis ang iyong kaluluwa nang walang natatanggap na sagot, kung matagal ka nang naghihintay ng isang senyales, ito na ang iyong senyales. Hindi ka naparito ng dahil sa pagkakataon lamang. Nakita ng Diyos ang iyong puso, ang iyong pagsuko, ang iyong mga luha, ang panalanging ito sa gabi ay hindi lamang magbubukas ng iyong mga labi, bubuksan ng Diyos ang langit para sa iyo. Ngayong gabi, ikaw ay diringgin. Ngayong gabi, ang Diyos ay tumutugon. Bago simulan ang panalangin ito, inaanyayahan kitang isulat sa mga komento ang pariralang ito ng pananampalataya. Panginoon, tumatawag ako sa iyo at hinihintay ko ang iyong tugon. Ang bawat salitang isinulat ay isang butil ng tiwala, isang gawa ng pananampalataya na nagiiwan ng marka. At kung ang mensaheng ito ay tumatagos sa iyong puso, iwan ang iyong like at ibahagi ito upang mas maraming tao na nananalangin sa katahimikan ang makatanggap din ng salitang ito. Ngayon na may handang puso, sama-sama tayong manalangin. Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pagtatapos ng araw na ito, itinataas ko ang aking tinig sa iyo tulad ng isang anak na naghahanap ng kapahingahan sa mga bisig ng Ama. Ikaw na nananahan sa kaitaasan, ngunit lumalakad kasama namin ng may walang hanggang pag-ibig.
Pakinggan mo ang panalangin ito na nagmumula sa kaibuturan ng aking pagod na kaluluwa. Lumapit ako ng may kababaang loob, na may pusong wasak, na may mga kaisipang nagpapabigat. Sinabi mo sa iyong salita, tumawag ka sa akin at ako'y tutugon sa iyo. At ang pangakong ito, Panginoon, ang aking kanlungan ngayong gabi. Hindi ako nananalangin dahil sa kaugalian, hindi ako tumatawag dahil sa rutina. Nananalangin ako dahil kailangan kita. Dahil sa iyo lamang ako nakasusumpong ng kapahingahan, katotohanan at direksyon. O minamahal na Ama, pakinggan ang daing ng pusong ito na nangangailangan ng kapayapaan. Tingnan mo ang aking mga panloob na ang pakikibaka, ang mga laban na walang nakakakita, ang mga luhang ikaw lamang ang pumupunas. Alam kong hindi mo hinahamak ang isang pusong tapat. Alam kong malapit ka sa mga naghahanap sa iyo, kahit sa kadiliman. Kaya't lumalapit ako sa iyo ngayong gabi dahil alam kong sa iyong presensya ang aking mga pasanin ay gumagaan. Inihahandog ko sa iyo ang aking mga pangarap, ang aking mga takot, ang aking mga sugat, at ang aking pinakamalalim na mga iniisip. Wala akong nais itago sa iyo, Diyos. Ihayag mo sa akin, Panginoon, ang hindi nakikita ng aking mga mata, ang kailangang maunawaan ng aking puso upang makapagpahinga sa pananampalataya. Tugunin mo ako ng kapayapaan sa aking pag-aalala, ng liwanag sa aking kadiliman, ng direksyon sa aking kalituhan. Ang panalanging ito, ang buntong hininga ng aking kaluluwa, ang aking tahimik na sigaw sa gabi, na naway magputol ng mga tanikala, magpagaling ng mga sugat, at magbukas ng langit sa akin. Tugunin mo ako, Ama, sa iyong takdang panahon at sa iyong paraan. Kahit hindi ko nauunawaan ang proseso, bigyan mo ako ng pananampalataya upang maghintay. Kahit hindi ko natanggap ngayon ang aking hinihiling, naway sapat na ang iyong presensya upang ako'y makatulog ng payapa. Bigyan mo ako ng pasensya para sa mga katahimikan, karunungan para sa mga pagsubok, at kagalakan para sa mga araw ng paghihintay. Ngayong gabi, ayaw kong matulog ng hindi ka hinahanap. Turuan mo ako kahit sa katahimikan, kausapin mo ako kahit sa panaginip. Naniniwala ako na ang panalanging ito ay hindi nawawala sa hangin, kundi umaakyat na parang insenso hanggang sa iyong trono. Ipinapahayag ko na ang gabing ito ay hindi nagtatapos na parang isa lamang, dahil ang pagtatapos ng araw na ito ay nasa iyong mga kamay, Panginoon. Dahil bago ko ipikit ang aking mga mata, Tumawag ako sa iyo dahil bago ako sumuko sa pagtulog, nagkanlong ako sa iyong presensya at sa pananalangin, pinagana ko ang kapangyarihan ng langit sa aking kapahingahan. Salamat, Panginoon, sa pagdinig sa aking daing kahit hindi ako karapat-dapat. Salamat sa iyong pangako sa Jeremias thirty-three na nagpapaalala sa akin na hindi ako nag-iisa, na may tinig na tumutugon sa akin mula sa kaitaasan. At ngayon na may kalmadong kaluluwa at pinalakas na espiritu, naghahanda akong matulog na may katiyakan na kasama kita. Tumawag ako at tutugon ka. Naniniwala ako, hinihintay ko at ipinagkakatiwala ko ang lahat sa iyong kalooban. Ama sa langit, habang bumabalot ang gabi sa lupa, ang aking kaluluwa ay nag-aangat upang sambahin ka, ikaw ang Diyos na nakikinig sa bawat panalangin, bawat buntong hininga, bawat tahimik na luha. Sa banal na gabing ito, lumalapit ako sa iyo na may pusong handang sumuko, magpahinga sa iyong kalooban. Nagtitiwala na ikaw ay tumutugon kahit na tila tahimik ang lahat. Ikaw ang nakakaalam, Panginoon, kung ilang beses akong tumawag sa gitna ng kadiliman, sa mga gabing tila walang katapusan ang paghihintay, sa mga katahimikang tila walang hanggan. Ngunit ngayon, nauunawaan ko na ang bawat daing ay parang isang butil na itinatanim sa hindi nakikita, at sa iyong perpektong panahon, papasibulin mo ang sagot. Espiritu Santo, turuan mo akong manalangin ng may pananampalataya, maghintay ng walang pagdududa, magpahinga ng may pag-asa. Naway hindi ako sumuko kapag tila walang nagbabago dahil hindi ka nagmamadali, kundi kumikilos ka sa kawalang hanggan. At kapag sinabi mong tumawag ka, sinasabi mo rin na magtiwala ka, magpahinga ka, maghintay ka sa akin. Diyos ko, iangat mo ang aking pagod na kaluluwa. Palakasin ang aking kalooban, na sa aking bibig ay hindi lumabas ang mga reklamo, kundi mga daing ng pananampalataya. Naway ang aking mga isipan ay hindi mapuno ng takot, kundi ng iyong mga pangako. Naway bawat gabi ay makalapit ako sa iyo, alam na handa na ang sagot, kahit bago ko pa man sabihin ang tanong. Manalangin din ako para sa lahat na nakikinig sa panalangin ito kasama ko, para sa mga hindi na alam kung paano manalangin, para sa mga nag-iisip na ang kanilang daing ay hindi pinansin, Sa kanila ay sinasabi ko, hindi ka kinalimutan ng Diyos. Siya ay nakikinig, siya ay kumikilos, at kapag dumating ang kanyang sagot, ito'y magiging perpekto, maluwalhati at nakapagpapabago na mauunawaan mo kung bakit sulit ang bawat luha. Tumawag ka sa akin at ako'y tutugon sa iyo, sabi ng Panginoon. Hindi ito isang posibilidad, ito ay isang matatag na pangako. Kung sinabi niya ito, tutuparin niya ito. Maaaring hindi ito ayon sa iyong inaasahan, ngunit ito ay ayon sa iyong pangangailangan. Salamat, Panginoon, sa pagpapaalala na ang aking tinig na nakadirekta sa langit ay may kapangyarihan. Salamat sa pagtuturo sa akin na ang pagtawag ay hindi pagsuko, ito ay pag-activate sa walang hanggan. Ngayong gabi, itinataas ko ang aking tinig hindi upang humingi, kundi upang magtiwala. Hindi upang magmadali, kundi upang purihin habang naghihintay. Ama, minamahal, gawin mong ang gabing ito ay isang pagpapakita ng iyong sagot. Buksan mo ang mga pinto sa Espiritu, panibaguhin ang aking pananampalataya, at sa paggising ko bukas, naway masabi kong, tumawag ako at ang Panginoon ay tumugon. Panginoon, sa huling sandaling ito ng pakikipag-ugnayan sa iyo bago matulog, itinataas ko ang aking tinig na may katiyakan na walang panalangin ang nawawala kapag ito ay nakadirekta sa trono ng iyong biyaya. Ikaw ang Diyos na nakikinig mula sa kaitaasan, ang tumutugon ng may kapangyarihan, ang yumuyuko sa daing ng mga matuwid. Hinihiling ko sa iyo ang pag-unawa. Ilang beses na akong nalito sa ingay ng mundo, sa pressure, sa takot. Ngunit ngayon, nauunawaan ko na ang iyong sagot ay hindi laging dumarating ng may ingay. Minsan, ito ay dumarating ng may kapayapaang bumabalot sa akin bago matulog. Minsan, Panginoon, ang iyong tugon ay kapayapaan. Minsan, ang iyong sagot ay maghintay, magpatuloy o kahit huminto ka. Turuan mo ako, Diyos ko, na makilala ang iyong tinig kahit na hindi nito sinasabi ang inaasahan ko. Buksan mo ang aking espiritual na pandinig upang marinig ka kahit sa gitna ng kaguluhan. Patalasin mo ang aking pangunawa upang hindi ako mahulog sa mga sagot ng tao na naglalayo sa akin sa iyo. Nais kong maging lubos na kaisa ng iyong espiritu, na kaya kong makilala ng malinaw kung kailan ikaw ang nagsasalita at hindi ang takot, ang pagnanasa o ang kawalan ng pasensya. Tumatawag din ako ngayong gabi para sa mga tumigil ng manalangin, para sa mga Pagkatapos ng maraming pagsusumamo ay nakaramdam na tahimik ang langit. Sa kanila ay sinasabi ko, sa iyong pangalan, hindi tahimik ang Diyos. Siya ay kumikilos dahil minsan ang katahimikan ang lugar kung saan isinilang ang himala. Minsan, doon, sinusubok ang lalim ng ating pananampalataya at ang katapatan ng ating puso. Ama, sa pagtatapos ng araw na ito, tumatawag din ako para sa pagbabago. Hindi lamang ako naghahanap ng mga sagot na lulutas sa aking mga problema, kundi mga sagot na magbabago sa aking kalooban. Kung may pagmamataas, sirain mo ito. Kung may takot, palitan mo ng pananampalataya. Kung may pagod, panibaguhin ang aking lakas. Kung may mga sugat mula sa nakaraan, pagalingin mo ako ng iyong pag-ibig. Ayaw kong matulog na pareho pa rin. Naway hubugin ako ng panalanging ito. Naway ang iyong espiritu ay manahan sa akin at buhayin ang pagnanasa para sa walang hanggan. Naway hindi ako tumawag lamang para sa mga kagyat o material na bagay, kundi para sa walang hanggan, para sa may bigat ng kaluwalhatian. Bigyan mo ako ng malinis na puso, dalisay na mga kaisipan, isang isip na nakahanay sa langit. Turuan mo akong higit na magnais sa iyong presensya kaysa sa iyong mga pagpapala. Dahil kung kasama kita, nasa akin na ang lahat. At ngayong gabi, tumatawag din ako para sa mga pamilya. Alam mo ang mga sakit na nakatago sa likod ng mga pader ng maraming tahanan. Mga anak na lumayo, mga pagsasamang nasisira sa katahimikan, mga magulang na pagod, mga inang umiiyak kapag walang nakakakita. Panginoon, tugunin mo ang mga nakatagong daing na iyon. Pakinggan mo ang mga panalanging walang nakakarinig. Naway ang kanilang alingawngaw ay umabot sa langit at magpakita sa lupa na may mga himala ng pagkakasundo, pagpapanumbalik at pag-ibig. Panginoon, itayo mo ang matatag na mga tahanan sa ibabaw ng bato na ikaw, Jesus. Ngayong gabi, tumatawag ako para sa isang pananampalataya na hindi nakadepende sa kung paano lumipas ang araw, kung lahat ay naging maayos o kung naghihintay pa rin ako ng mga sagot, dahil madaling maniwala kapag maganda ang takbo ng mga bagay. Ngunit nais kong manatiling matatag kapag ang mga pinto ay hindi bumubukas, kapag ang sakit ay hindi nawawala, kapag ang probisyon ay tila malayo. Turuan mo akong maniwala kahit hindi ko nakikita, magtiwala kahit hindi ko naiintindihan, at sambahin ka kahit masakit.
Naway ang aking daing ay hindi nakadepende sa aking nararamdaman, na kundi nagmumula sa pag-ibig, sa tiyaga, sa pagtitiwala sa iyong katapatan. Salamat, Ama, dahil hindi ako nananalangin sa kawalan. Habang kinakausap kita, alam kong ang langit ay gumagalaw. Alam kong habang ako'y tumatawag, ang iyong mga anghel ay ipinadadala, at ang imposible ay nagsisimulang sumuko sa kapangyarihan ng iyong salita. Dahil hindi ka tao para magsinungaling, ni anak ng tao para magsisi. At kung sinabi mong, tumawag ka sa akin at ako'y tutugon sa iyo, kung gayon, maghihintay ako. Maghihintay ako ng may kapayapaan, ng may kagalakan, ng may banal na pag-asa na nagpapatibay sa akin kahit sa katahimikan. Naway, ang panalangin ito ay maging isang butil na nahuhulog sa mabuting lupa at magbunga sa tamang panahon. Hindi ako titigil sa paghahanap sa iyo. Hindi ako titigil sa pagtawag. Dahil hindi ka napapagod sa pakikinig sa akin o sa pagmamahal sa akin. Salamat, Panginoon. Salamat, Jesus. Ang pagtawag sa Diyos ay hindi isang desperadong kilos. Ito ay isang malalim na deklarasyon ng tiwala sa kanyang katangian. Kapag ako'y tumatawag, kinikilala ko na ikaw lamang, Diyos, ang may kapangyarihan, ang habag at ang soberanya na kailangan ng aking kaluluwa. Marami ang nagkakamali sa pag-iisip na ang pagtawag ay isang emosyonal na ingay. Ngunit ang tunay na pagtawag ay nagmumula sa espiritu. Ito ang buntong hininga na lumalabas kapag wala ng mga salita. Ito ang luhang nagsasabi ng higit pa sa isang libong parirala. Hindi ka naghahanap ng mahahabang diskurso, naghahanap ka ng mga pusong sumusuko. At kapag nakakita ka ng isang tumatawag mula sa kaibuturan, yumuyuko ka mula sa iyong trono upang makinig. Sa landas ng pananampalataya, humaharap tayo sa mga bagyo, madidilim na lambak, mga imposibleng bundok. At sa gitna ng kaguluhang iyon, hindi mo sinasabing, lutasin mo iyan, sinasabi mo, tumawag ka. Dahil ang pagtawag ay dalisay nakababa ang loob, ito ay pagsasabing, Panginoon, hindi ko kaya, pero nagtitiwala ako na ikaw kaya mo. At kapag ang daing na iyon ay isinilang mula sa kaluluwa, gumagalaw ang langit. Dahil ang daing ng matuwid ay may bigat, may kapangyarihan. Sa tuwing may tumatawag ng may pananampalataya sa Biblia, tumugon ang Diyos. Tumawag si Moises at bumukas ang dagat. Tumawag si Ana at isinilang si Samuel. Tumawag si David at siya'y pinalaya. Tumawag si Bartimeo at muling nakakita.
Kahit ang magnanakaw sa krus ay tumawag at naligtas. Hindi mahalaga kung nasaan ka, hindi mahalaga kung gaano kahina ang iyong tinig. Ang mahalaga ay tumawag ka ng may tapat na puso. Ang bawat panalanging lumalabas ng may pananampalataya ay umaakyat na parang insenso at dumidiretso sa trono ng Diyos. Hindi niya binabalewala ang iyong mga luha, hindi niya pinalalampas ang iyong buntong hininga. Kapag tumawag ka, ang mga anghel ay kumikilos, ang mga pinto ay bumubukas, at ang Diyos mismo ay tumatayo para sa iyong depensa. Kahit hindi mo ito nakikita ngayon, mayroon ng paggalaw sa hindi nakikita at oo, na naisin kang patahimikin ng kaaway. Sasabihin niya sa iyo na walang silbi, na hindi nakikinig ang Diyos, na nag-iisa ka. Ngunit tandaan mo ito, nanginginig ang impyerno kapag tumatawag ang isang anak ng Diyos. Dahil sa likod ng isang tapat na daing, may darating na isang makapangyarihang tugon. Pagkatapos ng pagtawag, darating ang tagumpay. Pagkatapos mong iluhod ang iyong mga tuhod, iuunat ng Diyos ang kanyang kamay, huwag kang maghintay ng bukas. Ngayong gabi ang sandali para tumawag. Hindi dahil desperado ka, kundi dahil nagtitiwala ka sa Kanya na hindi kailanman nabibigo. Ang sakit ay hindi ang wakas. Ang paghihintay ay hindi parusa. Ang katahimikan ng Diyos ay hindi pag-abandona. Ito ay paghahanda. Ito ang lugar kung saan sinusubok ang iyong pananampalataya at hinuhubog ang iyong tiwala. Sa Jeremias thirty-three three, hindi sinasabing tumawag ka at agad mong mauunawaan ang lahat. Sinasabi nito, tumawag ka sa akin at ako'y tutugon sa iyo. At ang pangakong iyon ay hindi nag-e-expire. Ang pagtawag ay hindi paghingi, ito ay pagtitiwala. Ito ay pagsasabi sa Ama, kahit hindi ko nakikita, patuloy akong naniniwala. Kahit hindi ko naiintindihan, patuloy akong naghihintay. Alam mo ba kung bakit napakamakapangyarihan ang pagtawag? Dahil kapag ginawa mo ito, kinikilala mo na kailangan mo siya at hindi kailanman hinahamak ng Diyos ang isang pusong wasak. Pinakaiingatan niya ang iyong mga panalangin na parang isang kayamanan. Ang pinakadakilang mga himala ay hindi laging dumating agad. Tumawag si Abraham sa loob ng maraming taon. Nanalangin si Jose mula sa isang bilangguan. Tumawag ang Israel sa loob ng daan-daang taon mula sa pagkaalipin. Ngunit nang dumating ang panahon, tumugon ang Diyos ng may kaluwalhatian at sa iyo ay hindi magiging iba.
Dahil ang Diyos ay pareho kahapon, ngayon at magpakailanman. Huwag kang mawalan ng pag-asa kung ang sagot ay hindi dumarating sa iyong panahon. Ang pananampalataya ay hindi tungkol sa pagkakita, kundi sa patuloy na paniniwala kahit wala kang nakikita. Ang tunay na pagtawag ay hindi nagmumula sa mga pansamantalang emosyon, kundi sa malalim na mga paninindigan. Kung tumatawag ka mula sa kaluluwa, mas malapit ka na sa sagot kaysa sa iyong inaakala. Maaaring hindi sabihin ng Diyos ngayon na oo o hindi, pero sinasabi niya sa iyo, magtiwala ka, dahil ang kanyang katahimikan ay mayroon ding layunin, at kapag hindi mo inaasahan, ang katahimikang iyon ay masisira ng isang sagot na magbabago sa iyong buhay. Kaya ngayong gabi, huwag mong bitawan ang iyong pananampalataya, huwag mong patigilin ang iyong tinig. Huwag mong pigilan ang iyong daing. Kahit wala kang nakikita, inihahanda na ng Diyos ang iyong sagot sa lihim, at sa tamang sandali, ihahatid niya ito ng may walang hanggang pag-ibig. Ang pagtawag ay pagtitiwala sa Diyos na hindi nabibigo. Ito ay paniniwala na ang nangako ay tutupad. At kapag dumating ang sagot na iyon, malalaman mo na bawat luha, bawat panalangin, at bawat buntong hininga ay sulit. Minamahal na kapatid, maligayang pagdating dito. Hindi lahat ay nagtitiyaga, ngunit ikaw ay nagpatuloy. Nakarating ka sa isang espesyal na sandali kung saan hindi lamang salita ng Diyos ang matatagpuan, kundi isang malalim na kumpirmasyon. Ang iyong pananampalataya ay buhay at patuloy na nag-aalab kahit sa pagtatapos ng araw. Ito ay hindi pagkakataon. Ginabayan ka ng banal na Espiritu at sa pagtatapos ng panalangin ito, sinasabi mo sa iyong buhay, Panginoon, nagtitiwala ako sa iyo kahit na tahimik ang lahat. Ngayon, nais kong ipaalala sa iyo kung gaano ka kahalaga sa mata ng Diyos. Nakita niya ang iyong pagtitiyaga, ang iyong pagsuko, ang iyong taus-pusong pangangailangan sa kanyang presensya. At kahit na hindi mo pa nakikita ang sagot na iyong hinihintay, ang iyong desisyon na maniwala ay isa ng espiritual na tagumpay. Kaya't inaanyayahan kitang isulat sa mga komento ang makapangyarihang pariralang ito. Nagtitiwala ako sa sagot ng Diyos. Hindi lamang ito isang komento, ito ay isang deklarasyon ng pananampalataya, isang propetikong kilos na nagsasabi sa langit at lupa, patuloy akong naniniwala. Gusto ko ring hilingin sa iyo ang isang mahalagang bagay. Ibahagi mo ang video na ito sa isang taong nangangailangan nito.
Maaring may isang tao ngayong gabi na tahimik na nakikipaglaban, malapit ng sumuko, at ang iyong mga kamay ay maaaring maging daan upang ang buhay na iyon ay maibalik ng Diyos. Kung hindi ka pa nakasubscribe, gawin mo na ngayon no araw-araw na panalangin. Ang channel na ito ay isang espiritual na kanlungan kung saan bawat gabi sama-sama tayong lumalapit sa Diyos. At kung bahagi ka na ng pamilyang ito ng pananampalataya, salamat, salamat sa paniniwala, sa pananalangin at sa patuloy na pagiging matatag na konektado sa puso ng Diyos. Huwag kang umalis nang hindi nag-iiwan ng iyong like sa video na ito. Ang maliit na kilos na iyon ay makakatulong sa marami pang iba na makatanggap din ng salitang ito at maantig ng kapangyarihan ng panalangin. Ngayon, inaanyayahan kitang manatili sandali sa katahimikan. Hayaan mong ang banal na espiritu ay patuloy na kumilos sa iyong kaluluwa. Magpasalamat sa lahat ng ginawa ng Diyos, sa ginagawa niya at sa gagawin pa niya. Ang panalangin ay hindi nagtatapos kapag pinatay ang screen. Ang panalangin ay nagpapatuloy sa iyong espiritu habang nagpapahinga ka sa mga bisig ng Kanya na hindi kailanman natutulog. Magtiwala, magpahinga at tandaan, ang iyong pananampalataya ay hindi nasayang. Naway pagpalain ka ng Panginoon, ingatan ka at bigyan ka ng malalim na kapayapaan ngayong gabi. Amen.